Hello guys, nandito po tayo ngayon sa aking gulayan sa paaralan at bago po ang lahat, gusto ko pong sabihin sa inyo na may bago po akong kasama ngayon. Walang iba si Richie. Guys, itong si Richie ay sobrang sipag niya dahil sa kanya, ito pong tanim ko, ang ganda oh. Tingnan mo naman tanim kong pechay. Richie, ang gagawin natin ngayon kasi nga medyo, alam mo na, yung pechay kailangan ng tubig para hindi malanta. So ngayon, ang gagawin natin, didiligan muna natin to. O, di ba? Namunting natin, oh. O, kitang-kita, oh. Kada sipag nating dalawa. O, ayan, oh. O, pwede na bang kwan to? Gulay? Pwede na? Okay, so gagawin natin, didiligan natin. Ito, ang gawin mo. Dali mo doon. Saksak mo doon. Sama ka dito. Dito, dito. Magdidilig tayo. Hindi, ako na, ako na. Doon ka. Doon ka, doon mo. O, dyan, magdilig ka dyan.
Okay na, sir. Sige na daw, magdilig ka na.
Okay. Yan. Yun. So, ito guys, ang pechay kasi guys, kailangan talaga tubig lang itong kailangan niya para mabilis po yung paglaki ng pechay. Halika, Richie. Medyo patagalin mo ng konti, huwag mabilis. Ito, oh. Yan. Ito, ito, alam ng tubig. Yan. Dagdagan mo lang ng tubig. Yan, ha. Yan. So, ito pong si Richie, isa ko pong estudyante dito at tinuturuan ko po kung paano po magparami ng gulay gaya ng aking tanim na, ano ba to?
Pechay.
Pechay. Ayan. Maging masipag ka, Richie, ha? Oh, mamaya bibigyan kita ng pechay kasi nga tingnan mo ang katawan mo. Kailangan mo talagang kumain ng maraming gulay, ha? Para ikaw ay malumusog at lumaki pa. Ha, kagaya ko. Okay. Guys, dito ka. Panoorin. Sige. Lahat ito, diligin mo, ha? Ayan. O, di ba? Ang ganda. O, yan ang trabaho mo ngayon dito. Magdilig. O, sige. Kaya mo bang diligin ito lahat? Sige. Okay, guys. Habang ginagawa ni Richie yung pagdidilig, guys. Okay. Mamaya po, kasi nga ang dami na to. So, ang gagawin ko, ibebenta ko ngayon sa aking co-teacher.
Okay. Kasi nga, oh, tingnan, oh. Pwede na yan, oh. Ang sarap kayang ihalo to sa kuwan, sa sardinas, sa priska. Guys, konting sabaw lang, sarap na. O, dahan-dahan lang, Richie, ha. O, kaya mo ba? Hanggang dun, guys, oh. Ang dami na. Halika dito. Ayan. Halika. Ikutin natin yung kanin ko. Maglagat ka dito. Nakita mo naman yung aking pechay, oh. Malago na siya. Ito, guys, oh. Pwede na po itong tanggalan ng dahon. O kaya, dahil nga kwan, pwede na siyang bunutin or isa-isahin natin ang dahon niya. Pwede naman para, ito pwede pa siyang kwan, mayroon pang lalabas na kwan dyan, dahon. So dito guys, marami pa akong dito pa ngayon. Tandaan na ha. Ayan. Medyo,
Sir, hindi ko nakikita pag minsan nalalabo.
tandaan.
Nasisinagan ng araw.
Sige lang, sige lang. Hilahin natin yung hose. Ayan. Kaya ba, Richie?
Kaya,
So mamaya, pagkatapos nito, mamimili na po tayo dito ng pwede nang benta natin sa ating mga kaguruan dito sa ating school. Ayan o, pwede na dito. Ito oh. Ito, pwede na ito guys oh. Ayan, di ba? Oh. Sariwa yung dahon ng aking tanim na pechay ngayon guys. So yung mga nagbabalak po na magtanim ng pechay, madali na naman pong pag-aalaga niyan. Basta diligin po natin araw-araw. So siyempre kailangan natin i-cultivate. Ito pa guys, oh, halika dito. Ayan oh. Ayan, marami pa akong tanim dito guys. Dito sa kabila. Ngayon kung medyo, ito, maliliit. So kung gusto niyo pong medyo lumaki ang kanyang dahon, pwede naman na abonuhan natin ito. Ito medyo maliliit. Pwede natin abonuhan para yung mga dahon niya medyo lumaki siya ng konti. Kagaya nun. Ayan. Okay. Ayun kung gusto mong bumili, magkano ba isang piraso nito? Siguro 5 piso. Mahal na ngayon ang pechay, di ba? 5 piso tama na, di ba? Tama, ayan. May gustong bumili, pwede bang ipagbenta to? Ayan, mamaya guys, magbebenta po tayo. Abangan niyo ako mamaya. Okay? Okay na muna. Ayan guys, dahil po si Richie, masipag na bata, bibigyan ko po siya. Ito, kukuha po tayo dito. Lapit mo naman dito. Guys, bibigyan natin siya. Kasi gusto ko yung bata, medyo kailangan niya talagang kumain ng mga gulay. Medyo payat kasi siya payat si Richie. So, pasahin natin siya. Andun sa kabila, oh. Ayun, yun, naglilinis po yan. Ayan. Kahit hindi ko po yan sinasabihan, masipag po yan ng bata. Nagdadamo. Ito nga guys. Itong apat na ito ibibigay natin sa kanya.
Ayan, lapit ka man dito. Ayan, guys. So, ito. Ayan. Sabi daw kasi niya, hindi pa raw siya nakakatikim ng pechay. So ngayon, matitikman niya na ang pechay. Puntahan natin siya, guys. Medyo ayusin naman natin. Okay. Ito na. Ito. Okay, halika. Richie. Ayun, guys, oh. Halika dito. Oh, halika. Oh, tingnan niyo, guys, oh. Ang sipag niya. Halika dito. Ah, di ba sabi mo hindi ka pa nakakatikim ng pechay? So, ito na yon. Dahil sa masipag ka at siyempre kailangan mong talagang kumain palagi ng gulay, ha? Ayan. Ito guys, siyang pala yung kasama dito sa aking gulayan. Masipag po ito na bata. Ito, ang gagawin mo dito, iuwi mo ito sa bahay nyo, ha? Tapos igugulay mo. O, ubusin mo to, ha? Ayan. Pwede mo haluan ng kahit, oh, bili ka ng ganito, bili ka ng karne. Tapos, kuha ka ng saging, tapos patatas, sabawan mo, ihalo mo to. Diba? Sarap na to. O, ito guys. O, ito, kunin mo. Ayan. Ayan. So ito guys, oh, ang gawin niyo lang kasi, pag nagtanim tayo, yung kailangan natin talagang magseryoso. At siyempre, Richie, oh, magtanim ka palagi sa bahay niyo, ha. Kung may mga lupa ka doon sa bahay niyo na pwedeng pagtaniman, bakanteng lupa, taniman mo kagaya ko dito, oh, ang dami. Oh, di ba? Di ba? Oh, ang dami, oh. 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 Richie, anong sabi mo naman? Okay, guys. Nagpapasalamat si Richie sa akin. Pero ito kasi si Richie, sobrang sipag niya kaya ayan ang kapalit ng iyong kasipagan, ha? Ayan, anong sabihin mo? Sabihin mo sa kanya?
Huwag kayo pong magkalimutan na mag-subscribe, share,
follow.
Follow.
Anong pilo? <laughs> Mag-follow. Ayan. Ayan. Ayan po si Richie, ang aking masipag na kasama dito sa aking gulayan. Ayan guys, maraming maraming salamat at hanggang sa muli, Richie, ha. Gulay mo yan, ha. Masarap yan. Bago sariwang sariwa yan. Okay, tara na. Tara na. Okay. Tara na. Yes, okay.
Kasi anggapo kasi, isa, kasi wala po akong maibili ng pechay. Pero si Sir Elmer, pinabebenta niya sa akin ng 50 pesos!
Uy, hindi 50 pesos, 20 pesos lang sinabi ko sa'yo. Oo, mura lang yan. Pambili ko ng abono.
Friend, apat tira 20.
No, no, no.
Lima
Oo, dagdagan mo na, Bill. My goodness, dagdagan mo na. Ang daming dahon niya, no? Sige na. Kasi nung balag nito, ang pait la. Eto nga, guys. Oh, smell naman tayo.
Harvest kami ng pechay.
Di ba?
Manda. Ni man, Carlos, nila, di ba tanay ni? Bawas eh. Manbildi, man ni, may baleg. Ayan, oh. Dan. Eh.
I-vlog mo kami, ah, puto, puto, puto.
Ano, puto, puto, puto. <laughs> Iti babagayo. Antiga. Anak, puto, puto. Yes.